Good morning, good afternoon. You just wake up, see the sun is still sleeping. Mm. Because we are always in outside. Uh, always with mommy. Mm. wake up my sweet Sonny Sonny see guys I cut his what is this the long hair in the like um, yung kanyang ano guys yung yung kanyang tawag yun habang ano sa kanyang buwan Tingnan mo guys. Kinot ko na yan. na makalikan ko siya. Ayun. Oh. Ayun. Kinak ko na. Mimi, I'm sorry. I disturbed you. I disturbed my sweet. Sonny. Ayun. Kinot ko na yan. Patingin kay mami ayan din ko na yan. ayan hindi na mahaba kasi kung minsan hinahalikan kita ayan o no? Oo. Mm. Tako, takot ako ano sa mata ko ba diba? galing ng baby ko ang sweet sweet ng baby ni mommy Ay. tulog tulog lang yan wala yung ginagawa tulog tulog lang Slip-slip lah yan Slip-slip lah yan Yang asanin Patungan Ayan, walaun Ayan, lingkat ko na dito Patungan Ting-ting-ting-ting-ting-ting Ting-ting-ting-ting-ting Mengdila-dila ko Tingin-tingin dia, mengdila-dila ko Kayu mami Nakulitan ka kayu mami Ayan guys, lingkat kulitan ka kay mami. Tikit-tikit. Pero hindi yan siya nangangagat, no? A sunny, my sweet baby yan. A sunny, sweet baby yan. Kasi matutulog siya. Ayan. Kaya bye-bye. I love you from a sunny.